Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa isang mainit-init at matinding balita na umuugong ngayon sa business sector. Hindi lang raw netizens ang bumabanat, pati mga investors daw ay tila napahiya o nadismaya umano sa naging State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Abay, grabe ito kung totoo nga, kasi hindi netizen o vlogger lang ang nag-react ngayon. Pati raw PSEI mismo bumigay. Pero teka, ano nga ba ang ibig sabihin nito? At bakit napapansin ang malaking pagkakaiba di umano sa performance ni PRRD noon? Tara, himayin natin! Ayon nga di umano sa naging ulat ng Manila Bulletin Business, bumagsak ang Philippine Stock Exchange Index sa ika-4 na sunod-sunod na araw mula na nagtalumpati si PBBM sa kanyang SONA. As in, 4 na araw na tuloy-tuloy ang pagbaba. Noong July 29, bumaba ito ng 54.33 points o katumbas ng 0.85% ang total value ng shares na nagtulakan sa merkado, halos 6.86 billion pesos. At pinaka-apektado ang services sector, habang ang property sector medyo tumatag pa raw. Pero overall, losers outnumbered gainers. 117 ang talo, 70 lang ang panalo. Aba, parang boxing yan. TKO sa market. Ayon sa artikulo, ang dahilan daw ng market decline ay ang reaksyon ng mga investors sa SONA ni PBBM. Sabi raw nila, kulang sa laman pagdating sa mga pressing economic concerns. Maganda raw pakinggan ang SONA, pero di sapat. Parang salad na puro dressing, pero kulang sa gulay. May pa-English, may pa-quote, pero konkretong plano raw, walay. Kaya tuloy, pull out ang investors nga raw, bagsak ang index. Kung titingnan natin, mga kababayan, mga katinig ko, ang mga investor ay hindi madaling bolahin. Hindi sila nabubuhay sa promises lang. Sila ay nag-aabang ng clear direction, solid policy roadmap, at political stability. Wala raw silang nakuha sa tatlong yan sa SONA. Ito na ngayon ang masaklap.
Para raw sa ilang business analyst, nakakahiya umano ito para sa kasalukuyang administrasyon. Bakit? Kasi SONA dapat ang moment mo na mag-project ng confidence sa market. Pero ang nangyari, parang nadagdagan pa ang duda. Parang sinabihan mo ang mga investors ng "Don't worry, we're fine." Pero wala kang ipinalit na konkretong solusyon sa inflation, sa utang ng bansa, sa spending cuts, o kahit man lang sa power sector reforms. Ibang-iba raw sa approach noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahit may mga controversial issues noon, pagdating sa investor confidence, solid ang dating ni PRRD. Bakit kamo? Kasi klaro raw ang direksyon, matapang ang salita, at mas kampante ang mga negosyante sa takbo ng polisiya. Compare natin ha, noong 2016 hanggang 2019, under Duterte, kahit maraming noise sa politika, malakas ang takbo ng stock market. Bakit? Kasi raw may political will. Yung train law, build, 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 ease of doing business law, puro konkretong plano. Ngayon sa SONA ni PBBM, parang kulang raw sa wow factor pagdating sa investors. Puro state building narrative, pero hindi raw matumbok ang inflation, ang agrikultura, at ang structural reforms na kailangan ng ekonomiya ngayon. At tandaan natin ha, 4 na araw na tuloy-tuloy ang pagbagsak ng PSEi. Hindi ito simpleng normal dip. Ibig sabihin, may sustained negative reaction talaga mula sa merkado. Para raw itong silent protest ng business sector sa performance ng administration. Sa social media, marami ring napuna. May mga nagsasabi, ang galing magsalita, pero wala tayong naramdaman sa bulsa. May ibang nagbiro pa, baka speech writer ang natuwa, pero hindi ang ekonomista. Ang mga ganitong komento, kahit sarcastic, may basehan. Kasi kapag ang market na ang nag-react, hindi mo na pwedeng sabihin bashers lang yan. These are fund managers, analysts, and big-time investors voting with their wallets. Kaya ngayon ang tanong, ano ang next move ng economic team ni Pangulong Marcos?
Papayagan ba nilang mawala ang kumpiyansa ng merkado o gagalaw na ba sila para maglabas ng mas konkretong economic policy post-SONA? Hindi sapat ang ganda ng pagkakasalita. Kailangan may laman kasi kahit gaano kaganda ang marketing, kung wala kang produkto, mag-aalangan ang investor. At para sa mga naniniwala sa administrasyon, ito ang panahon para himukin ang mga leader na kumilos. Kasi kung hindi, baka hindi lang PSEi ang bumagsak. Baka pati ang kumpiyansa ng taong bayan. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, mas marami ang gastos ni BBM kaysa pumapasok na pera sa government. Lugi sa negosyo, marami kinakain na libre ng admin ni BBM. Pag nawala si BBM sa poder, saka palang papasok ang mga investors. Walang tiwala ang mga negosyante sa bangag admin. Wala nang maaasahan sa administration mula at baba, puro bulsa ang mga budget. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!